Lakers may trade package na para kay Myles Turner. Bronny James naman binatikos ng isang NBA analyst. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more NBA updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa anak ni LeBron. Kahapon nga po sa laban ng Los Angeles Lakers kontra Philadelphia 76ers. Laking gulat nga po ng mga Lakers fans dahil binigyan nga po ng playing time ni Coach JJ Redick si Bronny James. Pinalaro nga po ito ni Coach Redick dahil wala nga po ang kanilang backup point guard na si Gabe Vincent. Nakapaglaro naman po ito ng 15 minutes, ngunit hindi nga po naging maganda ang performance nito. Nagtala nga po si Bronny ng 0 points, 3 rebound at 1 assist. Pero meron nga din po itong 3 turnovers. Sa 13 games nga pong nakapaglaro si Bronny James sa Lakers ay nakagawa lang ito ng 4 points at may kabuuang 44 minutes na playing time. May average nga po itong 0.3 points, 0.4 rebound at 0.3 assists per game on 1 out of 16 shooting sa field at 0 out of 7 sa 3-point area. Kaya naman hindi na nga po napigilan pa ng isang NBA analyst na si Stephen A. Smith ang kanyang saloobin tungkol dito. Sinabi nga po nito mga idol, nakikiusap nga daw po siya kay LeBron bilang ama o tatay ni Bronny na itigil na ito. Alam nga daw po nating lahat na nasa NBA lang si Bronny ay dahil kay LeBron James. Maganda nga daw po na nakikita natin ito sa G League dahil dito nga daw po ito nababagay. Dito nga daw po siya dapat na magpalakas para mag-improve at the same time ay para ma-earn niya ang kanyang pwesto sa NBA. Sa tingin nga daw po niya ay may kakayahan naman ang anak ni LeBron na gawin ito. Suportado naman daw po niya si Bronny dahil mabait ito na bata. Ngunit hindi daw natin maitatanggi na nasa NBA lang daw ito ay dahil kay LeBron at sa market na dala nito. Anong masasabi nyo dito mga idol? Para naman po sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito sa Lakers. Kahapon nga po ay nakipag-usap na ang general manager ng Lakers na si Rob Pelinka sa Indiana Pacers para i-check ang value ni Myles Turner sa trade. Wala pa nga pong sinabi dito kung sino mga players ang involved sa gagawing trade na ito. Ngunit ayon nga po sa isang pinagkakatiwalaang source patungkol sa NBA na page ng Fade Away World, may sinuggest nga po itong trade proposal na kung saan magkakaroon nga po ng 3-team trade at makukuha nga po ng Lakers sina Myles Turner at Aaron Nesmith. Samantalang mapupunta naman po sa Indiana Pacers sina Robert Williams, Matisse Thybulle, Gabe Vincent at isang first round pick. At mapupunta naman po sa Portland sina Rui Hachimura, Jalen Hood-Schifino at isang second round pick. Kung sakaling matuloy nga po ang trade na ito ay panalo talaga ang Lakers dito. Dahil matutulungan nga po ni Myles Turner ang Lakers pagdating sa depensa. At the same time ay hindi nga po magiging masikip ang painted area para kay Anthony Davis. Dahil isang 3-point shooter nga din po itong si Myles Turner.
Ang maitutulong naman po ni Aaron Nesmith ay ang kanyang depensa at 3-point shooting.
Don't try to apprehend him.
Dahil magaling na defender nga din po ito at nag-a-average nga po ito ngayong season ng 50% sa tres. Kayo ba mga idol, agree ba kayo sa trade proposal na ito?